Mayroong isang alamat tungkol sa isang nawawalang kaharian na dating nakatayo sa Ilog Pasig. Ito ay isang kwento ng kasakiman, katarungan at pag-asa. Ang alamat ng nawawalang kaharian sa Ilog Pasig. Noong unang panahon, mayroong isang makapangyarihang kaharian na matatagpuan sa tabi ng isang malawak na ilog. Ang ilog ay napakalinis at punong-puno ng mga isda at ang mga lupain sa paligid nito ay napakabunga. Pinamumunuan ito ni Datu Pasig, isang pinunong kilala sa kanyang yaman ngunit tanyag din sa kanyang kasakiman at kalupitan. Lahat ng ginto at kayamanan ay nais niyang makuha para sa kanyang sarili. Ipinataw niya ang matinding buwis sa mga magsasaka at mangingisda at sinamsam niya ang kanilang mga ani. At ang mga taong naghihirap ay walang magawa dahil sa takot sa kanyang kapangyarihan. Gayunpaman, sa kabila ng kasamaan ng dato, mayroon siyang isang anak na babae na nagngangalang Dayang Sumilang na may busilak na puso. Palihim siyang tumutulong sa mga mahihirap at madalas ay nagbibigay siya ng pagkain at ginto na kinuha niya sa palasyo. Isang araw, dumating sa kaharian ang dalawang matatalinong lalaki mula sa malalayong lugar, sina Lakan Tindalo at Magat Mandapat. Nakita nila ang kalagayan ng mga tao at ang kalupitan ng datu. Bilang pagtugon, hinimok nila ang mga tao na mag-alsa laban sa datu at ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Nang malaman ni Datu Pasig ang pag-aalsa, nagalit siya. Ngunit bago pa niya maparusahan ang mga nag-alsa, nagdilim ang kalangitan at dumating ang isang malakas na bagyo. Nagkaroon ng malakas na lindol na yumanig sa buong kaharian. At ang mga lupa ay nagbukas at ang tubig ng ilog ay umapaw. Sa huling sandali, hinawakan ni Dayang Sumilang ang kanyang ama at hinikayat siyang magsisi sa kanyang kasalanan. Pero hindi siya umalis dahil ayaw niyang iwan ang kanyang mga kayaman. Ngunit huli na ang lahat. Sa pag-apaw ng tubig, ang buong kaharian, kasama na ang palasyo at ang masamang datu, ay unti-unting lumubog sa ilalim ng ilog. Sa pagtatapos ng unos, ang mga mabubuting tao ay nakaligtas. Sinasabing ang mga nakaligtas ay nagpatuloy ng kanilang buhay at namuno sa lugar sa ilalim ng pamumuno ni Lakan Tindalo at Magat Mandapat. Ang dating malaking kaharian ay naging bahagi na ng ilog. Ayon sa alamat, ang Ilog Pasig ay nagpapaalala sa lahat na ang kasakiman ay hindi magtatagal at ang kabutihan ay magtatagumpay. Ang ilog ay nagsisilbing testamento na anumang yaman at kapangyarihan ay maaaring mawala kung ang iyong puso ay puno ng kasamaan. Ang pangalan ng ilog ay nagmula sa salitang Pasig na sinasabing nangangahulugang nawala o nawala na, tumutukoy sa nawawalang kaharian. Gusto mo ba ang ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa kwentong hiwaga at kababalaghan.